Hanggang sa nakarating na ang mga marino sa Impel Down at binuksan ang Gate of Justice. Kaya sabi ng princess na magtago na si Strawboy sa loob ng kanyang balabal. Tapos naglakad na si Hancock kasama si Momonga. Samantala sa loob ng kulungan ay nabalitaang nakatakas si BAGGY the Clown. Tapos pumasok na sila Vice Admiral Momonga sa Impel Down. At sinalubong sila ng Vice Warden at ng isang babae na magko-conduct ng body search. Samantala nasa loob na sila ng isang kwarto at pinakita na may CCTV camera sa loob ng room. Kaya gigil na ang mga operator nito sa katawan ng Empress. Tapos kailangan din suotan ng posas ang princess. Kaya nagreklamo si Boa Hancock pero kailangan itong gawin. Nang magpa-cute ang Empress at tinake advantage ang kanyang abilidad at ginawang bato ang babae at ang CCTV camera. Kaya lumabas na si Luffy tapos sinabi ng princess na hanggang dun na lang ang kaya nitong itulong kay Strawboy. Pero sapat na ito para sa ating bida, kaya sabi ng Empress na delikado ang gagawin ni Luffy kaya mag-ingat ito. Nang hinawakan ni Strawboy ang kamay ng princess at sinabing mag-ingat siya. Kaya nag-ilusyon na naman si Hancock sa kilig. Tapos nagtago na ang ating bida habang ang dalawa vice ay naiinip na sa paghihintay. Nang may tumawag at sinabing walang signal ang CCTV, kaya kinatok na ng Vice Warden ang kwarto. Kaya lumabas ang dalawang babae at sinabing tapos na ang body search. Habang si Luffy ay nagtago at hinayaang makaalis muna ang mga Marines. Tapos sumakay sa elevator ang mga ito patungo sa level 5 na kung saan nakakulong si Ace. At habang bumababa ang elevator ay kanilang nasasaksihan ang pagpaparusa sa mga prisoners. Paliwanag ng Vice Warden na ang level 1 ay ang Crimson Floor at ang level 2 ay Wild Beast from Hell. Tapos ang level 3 ay ang Starvation Floor at ang level 4 ay ang Burning Heat Floor. Samantala pinasok na ni Luffy ang level 1 at naroon si BAGGY the Clown na nakakawala at tumatakas sa kulungan. Nang mahuli ito ng CCTV at napahelo. Kaya nagkaroon ng red alert sa Impel Down. Nagpatuloy na sa pagtakbo ang payaso habang nag-umpisa ng maghanap ang mga unggoy. Samantala mabilis na nagtago si Strawboy dahil dumating ang mga Guardia Civil. Nang nasukol na ang payaso habang si Luffy ay paikot-ikot lang sa level 1. Tapos nagawang takasan ni BAGGY ang mga hunters tapos nakita niya ang red alert button. At aksidenteng napindot ito ng magulat sa hunter, kaya na-activate ang mga traps na mabilis na iniwasan ng ating bida. Habang si BAGGY ay patuloy na hinahabol ng mga unggoy. Nang makita ng mga prisoners at tinanong kung paano nakatakas si Luffy. Pero sagot ni Strawboy na pumasok siya para iligtas si Ace. Kaya tinawanan siya ng mga ito dahil nasa level 5 ang Fire Fist. Dahil doon raw kinukulong ang mga prisoners na nasa 100 milyon ang bounty. Tapos nakiusap sila na patakasin ang ating bida. Pero dumating ang payaso na may dalang kamalasan. Tapos nang mahuli si BAGGY ay agad itong hinataw ng giant axe at nahiwa sa kalahati. Kaya pati si Luffy ay napatakbo na rin kasama ang payaso. Tapos laking gulat ni BAGGY nang makita ang kanyang best friend na si Strawboy at inakalang isa rin itong nakulong. Pero sabi ng ating bida na stupid lang ang nakukulong dahil kusa niyang pinasok ang Impel Down. Kaya inakala ng payaso na dumating si Luffy para makita siya. Pero sinapok nito ang ating bida dahil inakalang gagantihan siya ni Luffy. Kaya nagtalo ang dalawa nang inatake sila ng hunters na mabilis nilang naiwasan. Tapos may dumating pang ibang mga unggoy. Kaya nag-decide na silang harapin ang mga ito at sabay nilang sinuntok na nagpatalsik sa mga animal.
Nang sumugod pa ang iba kaya ginamit ni Strawboy ang Gum Gum Whip sa mga ito. Habang si BAGGY ay binuhat ang kalaban at binalibag ang ito habang umiikot. Pero hindi pa natuluyan ang hunter kaya binawian nito ang payaso. Kaya binigyan ng isang suntok ng ating bida ang kalaban na nagpabagsak rito. Tapos na-realize ni BAGGY na lumakas si Luffy pero hindi niya inaasahang sobrang lakas na pala ni Strawboy dahil nagawa nitong gulpihin lahat ng hunters. At mas lalong nagulat ang payaso nang malamang naroon ang ating bida para iligtas si Ace. Kaya nakiusap si Luffy na tulungan siyang makarating sa level 5. Subalit hindi pumayag si BAGGY dahil ang gusto niya ay tumakas na kaya aalis na ito. Pero nang mapansin niya ang suot ni Strawboy na accessory ay natigilan ito. Kaya nang paalis na ang ating bida ay kanya itong dinambahan para pigilan. Nagalit si Luffy pero pinaputukan sila ng mga gwardiya civil kaya tumakbo na ang mga ito. Tapos nakipagdeal ang payaso na tutulungan niya si Strawboy basta ibigay sa kanya ang accessory. Kaya nagmadali na si BAGGY at pinabuhat ang paa nito sa ating bida at tinuro ang daan. Pinaliwanag nito na kailangan nilang bumaba sa lahat ng levels para makarating sa level 5. At pag nakarating sila sa level 4 ay ibibigay na sa kanya ang tinawag nitong treasure map ni Captain John. At nang mapagtanto ni Luffy na mapa ang accessory ay tatapusin na raw ito ng payaso. Pero inabot lang ito ni Strawboy kaya nakonsensya si BAGGY dahil masyadong mabait ang ating bida. Kaya kinuha niya ang accessory at iniisip na tumakas na nang bigla itong nabangga sa pader. Inakala naman ni Luffy na gumagawa nagdaan ang payaso, kaya tinulak niya ito at nakarating sila sa guard room. Kaya nagtaka ang mga gwardiya civil pero patuloy lang na tumakbo si Strawboy. Hanggang sa nahulog sila sa Crimson Hell na kung saan ang mga puno at damo ay mga spike. At doon pinapahirapan ang mga prisoner sa level 1. Kaya inangkas ni BAGGY ang ating bida at inutusang ihagis ang kanyang mga paa sa ground. Kaya ginawa ito ni Luffy at naglakad mag-isa ang mga paa habang lumilipad lang ang payaso. At mabilis nilang narating ang lagusan sa level 2. Kaya mabilis na tumalon si Strawboy samantalang si BAGGY ay aalis na para tumakas. Pero napugot ang ulo ng payaso dahil binato ito ng axe ng hunter. Tapos ang katawan ni BAGGY ay nahulog sa lagusan kaya napuwersa itong bumagsak sa level 2. Pero plano pa rin itong tumakas nang hinila siya ng ating bida para magpatuloy sa pagpunta sa level 3. Nang may marinig sila growl ng halimaw pero isang baby hippo lang pala ito. Kaya minaliit ito ni BAGGY at nilapitan pero biglang kinagat siya ng hippo at binangga ang pader. At napatakbo ang dalawang idyot sa lakas ng humahabol na animal. Tapos nang lumiko ang dalawa ay nabangga na naman ang hippo sa pader, kaya tinawanan ito ni BAGGY. Pero biglang lumabas ito sa kanilang harapan at kumagat habang nasa bibig nito ang katawan ng payaso. At nang pinisil ni BAGGY ang lalamunan ng animal ay natigilan ito at nagpagulong-gulong. Kaya natawa na lang ang payaso at lumakad na sila ni Luffy. Nang mapansin ni BAGGY ang mantis na mabilis siyang pinaghihiwa sa maraming parte, kaya napaatras ang payaso. Tapos mabilis silang sinugod pero nakatalon ang ating mga bida. Nagpakita ng skill ang insekto kaya pinalakpakan nila ito. Pero aksidenteng nabaon ang mga kalawit ng mantis sa simento, kaya hindi nito matanggal. Nang iniwanan na lang ng dalawang idyot ang insekto, tapos biglang umihip ang hangin ng malakas. Kaya nagulat sila nang makita ang isang dambuhalang ibon kaya napatakbo ang ating mga bida dahil hinabol sila nito habang sinusubukang kagatin. Pero nang mapadaan sila sa masikip na lugar ay naisip ni Luffy na itumba na ito.
Tapos ginamit niya ang third gear at bibigyan ng giant punch ang beast. Samantala napag-alaman na ng mga gwardiya civil na si Strawboy ang kasama ni BAGGY. Nang mawasak ang pader at bumalandra ang beast sa office ng mga gwardiya. Samantala nakarating na sila Boa Hancock sa kwarto ng warden na kakatapos magjebs. Tapos nagpakilala si Warden Magellan sa mga bisita. Nang makipagtalo ang Vice Warden kay Magellan kaya nagbuga ng poison gas ang taong lason. Kaya nagalit ang Empress at tinapakan ito. Pero biglang may tumawag at binalita na nilooban ang prison. At para maagaw ang pansin ng warden ay nagpa-cute ang princess para madaliin ang pagpunta nila sa level 5. Kaya parang nahipnotismong pumayag si Magellan. Samantala nagtataka si BAGGY dahil naging bansot si Luffy na bumalik na sa normal. Tapos ang mga prisoners ay hiniling na pakawalan sila. Kaya pinakita ni BAGGY ang susi at pinakawalan ang mga bilanggo. Tapos ginawang tagasunod ng payaso ang mga pugante. Subalit hinila na ito ng ating bida dahil nagmamadali na ito. Pero dumating ang mga beast kaya nagtakbuhang bumalik ang mga prisoner sa kanilang selda. Nang nagpakita si Mr. 3 at sinabing sasama siya para tumakas. Samantala nag-umpisa na ang mga wild beast na tugisin ang tatlong idiot. Kaya naisip na ng tatlo na atakihin na ang mga animal. At sabay-sabay ang tatlo na nagpakawala ng kanilang atake sa mga wild beast. Pero biglang nahati sa maliliit ang poisonous centipede na humabol sa kanila. Tapos nagpatuloy ang pagtugis sa kanila pero biglang natigilan ang mga animal. Dahil biglang mawala ang tatlong idiot kaya hinanap nila ang mga ito. Tapos nakarinig ang mga wild beast ng yapak kaya mabilis nila itong pinuntahan. Pero nagtago lang pala ang tatlong idiot at nilinlang lang ng payaso ang mga animal. Subalit mabilis na nabuking ang tatlong idiot kaya muli na silang tumakbo at hinabol ng mga wild beast. Nang malaman ni Mr. 3 na ang pasukan sa level 3 ang hinahanap ng dalawa para iligtas si Ace sa level 5. Kaya hindi ito makapaniwala dahil gusto nitong tumakas. Pero hinawakan ito ni Strawboy at tinanong kung saan ang daan sa papunta sa level 3. Kaya naisip ni Ikatlo na gagawin niyang pain ang dalawa para makatakas kaya nakipagtulungan na ito. Tapos nakarating sila sa ibaba ay nabangga si Mr. 3 sa isang dambuhalang Sphinx. Na kahit ang mga wild beast ay kinatakutan ito at mabilis na tumakbo paalis. Nang mag-umpisa ng umatake ang monster kaya tumakbo na ang tatlong idiot. Pero naisipan ng labanan ito ng ating bida habang ang dalawang idiot ay nagkontsabahan na iiwan na si Luffy para tumakas. At nang aatake ang Sphinx ay tumalon si Luffy at ginamitan ng gamgam bazooka ang kalaban. Pero matigas ang bunggo nito at hindi na paano. Tapos dumistansya si BAGGY kaya si Ikatlo ang tinarget ng monster at hinampas na parang langaw. Pero isa lang pala yung wax figure at nakapagtago si Ikatlo. Tapos nagpalabas pa ito ng mas maraming kamukha niya. Kaya naging abala ang Sphinx sa pagwasak sa mga ito at sinamantala ito ni Mr. 3 at BAGGY na tumakas. Pero dahil sa paghampas ng monster ay nag-crack ang sahig ng level 2 kaya sama-sama silang nahulog sa level 3. Samantala habang sinusuri ng mga gwardiya civil ang naging butas ay napansin nilang tumakas ang mga prisoners at sila ay kinuyog. Tapos tinulak ang mga gwardiya sa butas at sinubukang na umakyat sa level 1 ng mga prisoners. Habang ang Sphinx at ang tatlong idiot ay nahulog sa disyerto na sobrang init kaya napatalon ang mga ito. Tapos nag-umpisa na silang lumarga ng nakalawit dila at hindi alam kung saan pupunta. Nang biglang may nahulog na inihaw na ibon sa sobrang init kaya snack time muna ang ating bida. Tapos nakita nila ang inaakalang silungan at dali-daling pinuntahan. Pero mga kulungan pala ito ng mga gutom na prisoners at ang iba ay natuyot na lang.
Subalit wala raw pakialam ang ating bida, kaya magtungo na raw sila sa level 4. Dahil walang ideya kung saan ang daan ay bumalik sila sa pinanggalingan pero hindi nila alam na sinusubaybayan na sila ng mga kalaban. Nang biglang inangat ang trap at lahat sila ay nahuli ng lambat na gawa pala sa Sea Prism Stone, kaya hindi nila magamit ang kanilang abilidad. Tapos dumating ang bansot na chief ng mga Guardia Civil at sinabing hindi na makakatakas ang mga pugante. Pero biglang nagising ang Sphinx at nagwala kaya nawasak ang lambat at nakawala ang tatlong idiot. Kaya dali-dali silang sinugod ng mga unggoy na ginamitan ni Luffy ng gambam gatling at pinatilapon ang mga ito. Habang ang dalawang pugante ay iniwan na si Strawboy para tumakas. Pero nagpasalamat lang ang ating bida sa mga ito kaya medyo nakonsensya ang dalawa. Tapos isa-isang nilabanan ni Luffy ang mga wild beast nang biglang dumating ang monster at bara-barang umatake. Kaya umiwas na si Strawboy at tumakas sa mga Guardia Civil. Samantala nagtago muna sila BAGGY at Mr. 3 nang marinig ni Ikatlo ang boses ng pamilyar na Valerina na si Mr. 2.